Time to visit the biggest star, and I say literally, largest star of Sorsogon, the whale sharks of Donsol. nineteen ninety-eight pa unang nadiskubre ang mga butanding sa karagatan ng Donsol. Dito naitala ang pinakamaraming butanding sighting sa buong mundo, kaya tinaguriang whale shark capital of the world ang Donsol. Mula noon, walang tigil na ang pagbisita ng mga turista from all over the world. Ang butanding ang pinakamalaking isda sa buong mundo. Ito ay lumalaki ng hanggang twelve point two meters or forty feet. Halos kasing laki o baka mas malaki pa nga sa isang bus. Ang butanding season ay nagsisimula sa buwan ng Mayo at nagtatagal hanggang Disyembre, kung kailan dumarayo sila rito sa Donsol para maghanap ng pagkain. Ang paborito nila, mga maliliit na isda tulad ng mga plankton. Sa Visitor Center, magpa-register at magbayad ng three thousand five hundred pesos para sa inyong whale interaction package. Kasama na riyan ang bayad sa bangka, sa Butanding Interaction Officer o B I O at spotter o guide fee. Kailangan din manood ng kanilang video presentation tungkol sa tamang pakikisalamuha sa mga butanding. Dahil dumarayo sa ganitong panahon ng mga butanding dito sa Donsol para maghanap ng pagkain, importanteng hindi sila maabala kahit na binibisita natin sila. First rule, anim na swimmer lang ang kada isang butanding ang maaring lumangoy. Second, hindi maaring lapitan o hawakan ng mga butanding. Dapat may layong tatlong metro mula sa katawan at apat na metro mula sa buntot ang mga swimmer. Third, bawal humarang sa dadaanan nila. Kailangan ikaw ang umiwas kung sila ay papunta sa direksyon mo. Fourth, bawal ang camera na may flash at bawal mag-scuba dive. At fifth, ang sino mang lalabag sa mga patakarang ito ay agad na pababalikin ang kanilang bangka sa visitor center kahit pa isa lang sa mga swimmer ang lumabag dito. Para sa snorkeling equipment, may mga pwesto sa visitor center kung saan pwedeng umarkila ng gamit. Now time to meet our B I O, si Mang Alan.
Panood nyo naman siguro yung uh, video briefing. So yun lang po ang susundin natin sa ating interaction. Ngayon, may spotter on board tayo na siya ang magsisilbing taga-spot or taga-tingin ng butanding. Kasi ang butanding ay nature, tapos unpredictable.
Walang,
Dating mangingisda si Mang Alan, ngayon ang pagiging B I O na ang kanyang pangunahing trabaho. Nakita raw niya ang tulong na dala ng mga butanding sa kanya at sa Donsol.
hindi lang kaming mga B I O at mangingisda ang nabibigyan ng kabuhayan ng butanding. Lahat ng buong Donsol. Yung transportation, yung mga tindahan sa palengke. Kaya nga dumami ang stock sa palengke kasi dumami ang volume ng, ng turista.
Ng turista. Bagamat malaki ang benepisyo ng mga butanding sa Donsol, nakakalungkot na sa ibang lugar, may ilang mga taong mali ang pagtrato sa kanila.
Parang nagiging karnabal na eh. Parang sabihin natin parang ibang hayop na inaalagaan mo na nagiging dependent sa mga tao na halos hindi na sila kumikilos para maghanap ng pagkain. Humihingi na lang.
Migratory animals kasi ang mga butanding. Ibig sabihin, dapat lumilipat sila ng lugar depende sa panahon at dami ng pagkain. Imbis na naghihintay na lamang ng pagkain mula sa mga turista. Tulad ng mga namamahala sa dolphins ng Bohol at thresher sharks sa Malapascua, naniniwala ang mga taga-Donsol na hindi dapat pakialaman ang kalikasan. Kusang babalik ang mga yamang dagat na to hanggat maganda ang ating mga karagatan. Alam mo yung B I O nyo po, pwede rin maging Better Influence Officer.
Pwede rin bad influence.
Eh, pinalitan ko na nga yun eh. Ginawa ko na nga better eh. Umuo ka na lang, sir!
Okay. Oh, oh, rock and roll!
Oo, rock and roll!
Sasabihin ko sa inyong umupo po kayo dito sa gilid ng boat na nakaharap sa labas, suot na yung mask, fins, and snorkel. O kung gusto niyo mag-life vest, we have life vest on board na pwede niyong gamitin. Hintayin niyo lang ang word na rock and roll. Pag nar- <laughs> narinig niyo yan, yan oras sa pagbaba natin. Palaging mauuna ako tapos susunod kayo sa akin para madala kayo so, ko kayo sa tamang direksyon.
And the hunt starts now! Mukhang swerte kami dahil maya-maya lang, bah, may naispata na ang ating spotter.
May isa na, Ben! May isa na!
Sabi ng B I O, medyo dalawa lang yung direksyon na pinupunta nila. It's either straight or pababa. So alam nila, kunyari, yung butanding nandun. And then they're going straight. So inuunahan na ng bangka para mas madali makakita ng butanding yung mga turista.
Pagka-dive namin, pagka-snorkel, yung mukha ng butanding yung sumalubong kagad sa amin. So, at least we got one. We have more chances, I think. For three hours, and it's uh, like a really high chance for you to see a butanding during these months, sabi nila. Medyo natagalan ng sumunod na butanding na aming nakita, pero okay lang. Busy siguro sila sa paghahanap ng pagkain. Hindi malinaw yung tubig. Pero nakapag-free dive ako ng konti. Pero mabilis sila kasi lumangoy, syempre. At hindi sila medyo nasa ibabaw ng tubig kanina. Eh, wala akong gills. Hindi na ako makahinga. Ayun, ay. Sabi nga nila, third time's a charm. Ayun, nakalapit din kami. Laki na ito. Ito na ito yung pinakamalaki. Siguro mga size ng Davao City. Wow. Hindi, pero at least nakalapit kami. Kahit na alam mong gentle giant sila, may kahit, kat, kahit kating nakaba pa rin dahil ang laki nga pala nito, no? Alam mo yung gano'n? Parang, hello. Buti lang talaga may four meter rule eh. Bawal hawak, bawal halik, bawal ihaw. At dahil may konting oras pa tayo, syempre, nagbakasakali kami ng isa pa. At hindi naman kami nabigo. I think that's four out of four. Absolutely one for the books.